Dear Madam Native Filipina, please hide my real identity. May nakilala po akong AFAM sa dating site na Badoo last year, October twenty twenty-three. Naging magka-chat po kami and minsan naman ay magka-video call. Since then, ang dami-dami niya na pong plano about sa aming dalawa. Ang sabi niya po ay gusto niyang umuwi ng Pilipinas para ma-meet ang family ko this coming April. April po sana ang plano namin, pero ito na nga po. Kalagitnaan ng March ay tinanong ko na siya kung nakabili na siya ng ticket. Ang sabi niya, hindi pa daw. Gagamitin naman daw niya yung sixty-five percent discount ng kapatid niya. E di ang sabi ko ay okay, sige. Nag-aalala lang din ako na baka gumastos siya ng malaki. Tapos madam, bago mag-end ang month of March ay tinanong ko ulit siya. Ang sabi niya, isisend niya daw sa akin this coming Saturday. Well, nakalipas na ang Saturday madam, wala pa din siyang sinisend sa akin. And then two days ago, tinanong ko ulit siya kung nasaan na ang flight details. Ang sabi niya, mamaya isisend ko sa'yo. Kaya naman madam, nainis ako. Diniretso ko siya. Sinabi ko na kung wala siyang balak pumunta sa Pilipinas ay okay lang. Just be honest. At sumagot naman po siya ng pagalit sa chat. Sabi niya, sige, kung ayaw mong pumunta ako sa Pilipinas ay okay lang. Pagkatapos kong magbayad ng two thousand one hundred dollars para sa ticket ay hindi mo ako papupuntahin. So, pupunta na lang ako kung saan. Hanggang hindi na siya nagre-reply at sumasagot sa mga tawag at chat ko. Siguro after mga ilang days ay nag-message siya ulit. Sabi niya, may sakit daw yung kapatid niya. Nag-send po siya sa akin ng video na naghihingalo na yung kanyang kapatid. Ang sabi niya, madam, hayaan ko daw muna siyang mailibing ang kapatid at nanay niya. And then pupuntahan na daw niya ako sa Pilipinas at pakakasalan. Madam, sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa mga sinasabi niya. Dahil maraming beses na din po siyang nangako at lahat ng yon walang natupad. Kahit nga sinusubukan ko lang siya na hingan ng perfume for a gift ay wala. At marami pa pong ibang pangako. Then, ang isa pa po madam na bumabagabag sa isipan ko lagi ay yung babae na nakita ko sa Apple Watch niya. Mukhang Pinay din po. Picture po nilang dalawa together yung nakita ko. And then tinanong ko po siya kung sino yung babae. At ang sagot niya naman ay old photo niya lang daw.
Madam, sinabi ko sa kanya na tanggalin niya kasi nagsiselos ako. So, tinanggal naman niya madam and then binalik niya ding muli. So, doon ko po talaga lalong na-feel na baka girlfriend niya yon. At ako naman ay pastime niya lang. Simula po noon ay nawala na ako ng tiwala sa kanya. Kasi bakit mo ilalagay sa Apple Watch mo yung picture ng isang tao kung wala kayong relasyon? And then minsan kapag magka-video call kami sa house niya, ay bigla na lang niyang ika-cut ang usapan namin. Sabi naman niya, there's nothing to hide. Pero duda pa din ako sa kanya. Ayun na nga po madam, ang last chat niya po sa akin ay noong April three. That was his birthday. Sabi niya, patay na daw po ang kapatid niya. Hindi ko muna po binasa at nireplyan. And then sabi ko na lang sa kanya, I am sorry for your loss. And ayun madam, hindi niya din po sinisin. Kaya feeling ko para lang akong tanga. Sinabi ko din po pala sa kanya madam na huwag kang mag-alala dahil hindi ako umaasa sa mga pangako mo. Kasi alam ko naman na hindi mo yon tutuparin, kagaya ng iba mo pang mga ipinangako sa akin. Yun na po ang last chat ko sa kanya. Sa tingin niyo po kaya madam, seryoso po kaya siya sa akin? Siya nga po pala madam, nakikita ko pa rin si AFAM na nasa Badoo dating site pa rin siya. Naka-online pa rin. Ibig sabihin, manloloko po talaga siya. Hello Madam Letter Sender, diretsuhin na kita ha. Yung nakita mong wallpaper ng Apple Watch niya, yes, kumbinsido ako doon na karelasyon niya yon. Huwag na tayong magpakatanga na wala lang yon. Dahil hindi pwedeng walang meaning yon. one hundred percent sure na napaka-importanteng tao nung girl na yon sa buhay niya. Pangalawa, minsan lang naman kayong magka-video call. Meaning, hindi talaga siya naka full time sa'yo. Charot. <laughs> Ang hinala ko lang naman, no, na baka during those times na magka-video call kayo, tapos biglang pinapatay ang tawag, maybe it's because baka tumatawag na yung other girl na nakita mo sa Apple Watch niya. Mahirap na, baka magduda yon kung sinong kausap niya. So, automatic yon na pinapatay yung sayo dahil mas importante yung other girl. And I guess, side chick ka niya. Yun nga, sinabi mo pastime. Reserva, kumbaga. Madam, meron pa akong isang pagdududa, no, na baka yung girl kasama niya sa bahay. Kasi doon lang naman sa bahay pinapatay yung video call nyo, di ba? Or yung tawagan nyo. So maaring baka nandun yung girl that time. I don't know, baka nagsasama sila or talagang mag-asawa sila. Dahil nagkikita naman kayo, magka-video call kayo during his work, no? At saka kapag nasa car siya. Minention mo lang talaga ay kapag nasa bahay, minsan kinakat niya yung tawagan ninyo. Okay madam, well, let's try na intindihin natin ang sitwasyon niya na may kapamilya siyang may sakit at almost mamamatay niya.
Pwede naman siguro niyang i-explain na hindi muna siya makakapunta. I-postpone na lang muna ang paglipad niya. Isa pa, wala nga siyang maipakita sa iyong plane ticket, diba? E paano niya nasabing nakapagbayad siya ng two thousand one hundred dollars? Nako, di ba dapat kung talagang nakapag-book na siya ng ticket, eh dapat excited siyang ibalita sa'yo. Dahil syempre excited na siyang magkita kayo ng personal. Pero anong napala mo sa kakahingi ng details ng flight niya? Instead na ibigay sa'yo, inagalit pa. Ay nako, kaya sureness madam, hindi siya seryoso. Alam mo naman ang mga AFAM, marami-rami ding mga paasa sa kanila. Red flag na yan talaga. Nakikita mo pa rin pala sa Badoo dating site. Meaning lang, hindi pa siya nakontento sa'yo. Well yes, marami pa namang isda, pwede mo pang mahuli yan basta hindi ka titigil. Hayaan mo na siya, i-block mo na lang ng tuluyan. Huwag mong hahabulin. Dahil kung talagang minahal ka niya, hindi yan basta-bastang hahayaan kang mawala sa kanya. Imagine no, April three pa yung last message mo sa kanya. Hindi ka man lang sinisin. Kahit mag-respond man lang sana na manghingi siya ng konting space dahil magluluksa muna siya sa pagkamatay ng kapatid niya. Ibig sabihin lang nun, hindi ka talaga ganon kaimportante sa kanya. So yun na nga, ang dapat mong gawin ay tanggapin mo na lang na hindi talaga siya ang nakalaan sa'yo. Kaya mo pa namang makapaghanap ng matino. Makaka-move on ka rin. At kung i-block mo siya, no, at gumawa siya ng paraan para kontakin ka, well, nasa sayo pa rin ang desisyon kung tatanggapin mo pa rin ba. Basta alalahanin mo yung picture nilang dalawang magkasama sa Apple Watch niya. Sure ako, dihado ka talaga.